Ohoy, tumila na yung ulan and back to herping tayo. Hanapin natin yung mga sawa kasi nagbalita ako, nagsisilabasan daw yung mga dambuhalang sawa. Eto nga, nandito tayo sa kagubatan ng Albay. Eto, nakakita tayo ng green crested lizard. Ito yung mga sinasabi nilang scripted daw yung aming video. So mga nagsasabing scripted, sumama kayo sa amin para mapatunayan nyo yung mga sinasabi nyo, guys. Eto nga, nakakita kami ng Asian box turtle dito. Tinawag siyang box turtle kasi mukha siyang pagong, di, charot. Tinawag siyang box turtle dahil sa mga patterns nila sa kanilang katawan na mga square o mga box. Ito nga yung mga adult size ng box turtle, parang takip ng kaldero, no? Ang cute. Ito naman yung mga nocturnal na tarantula. Siyempre, aktibo to sa gabi kaya tinawag silang nocturnal. Kaya ang mga species ng tarantulang to ay Orphnaecus sp o mga local tarantula natin dito sa Pilipinas. Ito ang gaganda, ang aangas ng mga tarantula. Yung iba ayaw magpa-video, yung iba natitiyempuhan naming nasa labas. Ayan, pagkatapos pa lang kasi ng ulan. Ito may nakakakilabot na caterpillar o higad ata yan sa Tagalog, no? Yung makati pag nakakadikit sa balat. Ito naman may isang green crested lizard. Ayan, no? Yung green crested lizard nga pala ay insectivore o ano, kumakain sila ng insekto. Sila ay arboreal din na hayop. Nakatira sila sa taas ng mga sanga. Ayun, nasa dulo. Kaya tumalon siya nung na-flashlight namin. Ayan, nagbago yung kulay niya. Pag nagbago yung kulay niya, naging kulay brown, ibig sabihin na stress yung green crested lizard. At bumabalik naman siya sa pagkakulay green kapag medyo okay-okay na yung kanyang pakiramdam. Mabibilis nga pala sila tumakbo ganyan. Oh. O yun, oh, nawala na. Ayun, nagtago na siya sa dilim. Ito naman yung ulok, galit na galit na ulok yung nakita namin dito sa sapa. Tayong-tayo yung ulok na yan, ah. Sarap niyang kainin, guys. Ito naman may isa sa pinaka-unique na insektong nakita natin, itong stick insect, walking stick. Ano ba tawag niyo yan? Kahoy-kahoy. Kumakain sila ng dahon. Ito ang lalaking kahoy-kahoy na to, guys. Oh. Ayan. Ginagaya nga pala nila yung paligid nila para makaligtas sa kanilang predator. Ayan yung technique ng ibang mga insekto. Ito nga, gumagapang siya sa aking palad. Kunwari, sanga daw siya. Kaya sinabayan ko na lang yung trip niya. Ito naman may kulay green. Ginagaya din niya yung dahon, guys. Ito naman ay isang leaf insect. Kung kanina stick insect, ito may leaf insect naman. Ito yung dahon-dahon na tinatawag namin dito. Ginagaya niya yung dahon ng bayabas at iba pang mga dahon na nadadapuan. Ito naman may kunwari stick na naman. Ang ganda ng mga camouflage ng hayop, oh. Ito naman may cute na Asian vine snake. Kulay yellow siya. Ayan. Ito juvenile pa to, ang liit pa. Ito ay mildly venomous. If either makagat tayo nito, maaaring mamaga lang yung aking skin o mahilo lang ako ng kaunti. Yan. Pero harmless tong snake na to, guys. Yan, ang cute. Ito naman may isang palakang bukid. Sarap prituhin. Ayan. Ito naman nakakita tayo ng tarantula. Katabi na niya yung kanyang prey. Ayan yung ipis. So, si Tonyo, kawawa. Konting galaw lang ni Tonyo, strike na yan ng tarantula. Ito naman yung isang suso na napansin ko, nangingitlog siya, guys. Ganyan pala sila mangitlog. Binabalot niya ng dahon, no. Ganyan naman pag napisa yung itsura ng kanilang mga baby suso.
Ayan oh, ang dami. Ito naman may tree frog kaming nakita dito pero isa lang siya, hindi siya tree. Ayan oh. Boom. Teleport. Ito naman nakakita kami ng isang brown rat snake na nagmumukbang ng palakang bukid. Hindi na namin siya hinawakan kasi yung snake, kapag dinistorbo mo siya sa kanyang pagkain, eh niluluwa niya yung pagkain. Sayang naman, pinaghirapan niya yan i-hunt. Biruin mo, palaka yung hinuli niya. Ang bibilis ng palaka. Ayan, isang brown rat snake, walang kamandag. Ito naman, may nasilip kami ditong isang uri ng skink. Napakalaki niyan guys, compared kung makikita nyo sa personal guys. Talagang malapad yan, ang skink na yan. Di ko lang alam kung anong uri ng skink yan. Ito naman, nakakita na kami ng retic finally. O sawa, natutulog siya sa mga dahon. Ayan, nung dinampot ko nga eh, pinuluputan yung paa ko. Ayan o. Yan, ingat lang tayong hindi tayo makagat kasi kahit walang kamandag yung sawa, matutulis yung ngipin nila. Yan, siguradong malalim yung sugat natin. Ito naman, ang ingay-ingay nung tukong nakita natin pero nung bibidyohan natin, di na siya nag-imik. Yan, yung tukong nga pala ay isang tokay gecko. Yan, kinakain naman yan is mga insekto. Ito yung kinakain namin to. Syempre, nakakita kami ng wild na saging na ano, hinog na yung iba. Sayang yung iba, green pa. Pero tinikman ko, grabe guys, sobrang tamis.